Senador Cynthia Villar iginiit na dapat ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang nagbabantay sa mga mangingisda sa West Philippine Sea. Panawagan pa niya sa Philippine Coast Guard at Navy, lumayo naman ng konti mula sa mga mangingisda para hindi sila bombahin ng China. Eh pero parang ang hirap nun kasi 'di ba there was a time na solo nga sila tapos
Hmm.
Hmm.
kaya nga sila nabubuli ng China dahil walang kasama yung mga fishermen natin doon.
True.
Kaya nga sila sinamahan ng mga Coast Guard at saka ng Navy to protect them, 'di ba?
Hmm. Tsaka karapatan natin. Oh, ba't tayo pa ang magi-give way?
Oo. Ba't natin iiwan?
<chuckles>
Although naalala ko may ipinupunto si former Associate Justice Antonio Carpio na okay lang na aside dun sa Navy at saka yung Coast Guard, gumawa tayo ng facilities na ang magmamanage ay civilian group.
Civilian, oo.
Kasi para kung maghahain man tayo ng complaint o ng reklamo, meron tayong mapafailan na korte.
Yeah.
Oo.
Yung sa arbitral, 'di ba? Yung sa arbitration, sa UNCLOS, pwede nating gamitin yun kasi kapag ka daw Navy, military ang nature.
Oo.
So mahihirapan tayo magsampa ng kaso.
Although long term pa 'yan 'no, ito ba yung mga pa-lighthouse dapat, parang gano'n 'no?
Oo, mahaba-haba pa yan.
Long term. Well.
Eh, naghahatid nga lang daw ng construction materials, nabobomba na tayo ng tubig eh.
Hmm. Oo, kawawa naman tayo sariling
<laughs>
Yeah.
atin, hindi tayo pinapayagan.
Atin, nabobomba pa eh. Oh.
<laughs>
<laughs>